Hello mga lalabs! Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at walang karamdaman. At sa video na ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa misteryosong natagpuan ng mga ng mga scientists sa ilalim ng karagatan ng Alaska. Ano nga ba ito? At ano nga bang species ang napapaloob sa ginintuang itlog na ito? Pero bago pong lahat, kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, please like at subscribe at pakipindot na rin ang bell button para maging updated ka sa lahat ng mga panibagong upload ko. So without further ado, let's go!
seventy percent ng ibabaw ng daigdig ay nasa ilalim ng karagatan. ninety-five percent nito ay nananatiling hindi natutuklasan ng mata ng tao. Sa tagbong ito, ang karagatan ay parang alien na mundo sa loob ng ating sariling kailaliman ay puno ng hindi nalutas na mga misteryo, kakaiba at kamanghamanghang mga nilalang na hindi maipaliwanag na mga kababalaghan. Ang mahiwagang golden egg na natuklasan sa ibaba ng karagatang Pasipiko ay nakalilito sa mga siyentipiko. Natagpuan ng isang pangkat ng mga explorer ang makintab na ginintuang orb nang tuklasin nila ang isang extinct na bulkan sa panahon ng Seascape Alaska five Expedition. Isang misteryosong golden orb na kahawig ng isang itlog ang natagpuang nakapatong sa sahig ng karagatang Pasipiko sa baybayin ng Alaska na nag-iiwan sa mga siyentipiko na nagtataka kung ano ito. Unang natagpuan ng isang research team mula sa National Oceanic and Atmospheric Administration ang kakaibang gintong bagay noong August thirty. Natagpuan ng pangkat ng mga explorer ang makintab na ginintuang orb noong ginalugad nila ang isang patay na bulkan sa panahon ng expedition sa Seascape Alaska five. Sa humigit kumulang dalawang milya ang lalim, ito ay higit sa sampung sentimetro, apat na pulgada ang lapad at may maliit na punit malapit sa base nito. Ginamit ang isang tube arm at malayong kinokontrol upang kilitiin ang itlog na may masilan na tulad ng balat na texture. Pagkatapos ay sinipsip ito sa isang tubo at sinubukan sa isang laboratory. Ibinahagi ng National Oceanic and Atmospheric Administration ang isang larawan ng bagay sa Twitter at isinulat ang ginintuang orb na ito. Malamang sa isang pambalot ng itlog ay tumama sa isang imaginative chord para sa maraming nanonood.
Habang nag-zoom in ang camera, ang mga siyentipiko ay nalilito sa pagkakakilanlan nito, na may mga paunang pag-iisip mula sa isang patay na sponge attachment sa coral hanggang sa isang egg casing, sinabi ng National Oceanic and Atmospheric Administration sa isang pahayag. Sa paggamit ng halos mala-fairy tale na imahe, ang specimen ay tinawag na isang golden orb at maging isang golden egg. Ito ay nananatiling hindi malinaw kung ang gintong simboryo ay nauugnay sa isang kilalang species, isang bagong species o kumakatawan sa isang hindi kilalang yugto ng buhay ng isang umiiral na, ayon kay Sam Candio, isang National Oceanic and Atmospheric Administration Ocean Exploration Coordinator. Habang nagawa nilang kolektahin ang golden orb at dalhin ito sa barko, hindi pa rin nila ito matukoy sa kabila ng katotohanan na ito ay biological na pinagmulan. Ipinaliwanag pa niya na plano nilang mag-imbestiga ng higit patungkol sa makintab na bagay sa isang setting ng laboratorio gamit ang collective expertise of the scientific community at mas sopistikadong kagamitan. Bagamat medyo nakakapagpakumbaba na mabigla sa paghahanap na ito, nagsisilbi itong paalala kung gaano kaunti ang nalalaman natin tungkol sa ating sariling planeta at kung gaano pa karami ang dapat matutunan at pahalagahan tungkol sa ating mga karagatan. Sabi ng isang scientist, parang simula ng horror movie na kapag nasuntok nila sana walang lumabas. Ang item ay lumitaw na ginintuan sa mga litratong nakuha mula sa sahig ng karagatan. Gayunpaman, ito ay itinuring na mga pagmumuni-muni mula sa mga headlight ng submarino. Ang isang larawan ng bagay na nakuha sa lab ay nagpapakita na ito ay kayumangging dilaw na kulay. Maraming mga species, lalo na ang mga isda sa malalim na dagat tulad ng mga pating, ay naglalagay ng kanilang mga kahon ng itlog sa sahig ng dagat na binabawasan ang posibilidad na sila ay tangayin ng mga alon ng karagatan. Ang mga espongha ay mga simpleng nilalang na nabubuhay sa tubig na may siksik at buhaghag ng mga kalansay na nakadikit sa mga bato. Si Professor Kerry Howell, isang deep-sea ecologist sa Universidad ng Plymouth, ay nagsabi na ang paghahanap ng mga bagong species sa panahon ng mga misyon sa paggalugad ay hindi pangkaraniwan, ngunit karaniwan itong inilalagay sa isang malawak na kategorya ng taxonomic.
Ang National Oceanic and Atmospheric Administration ay kasalukuyang nasa limang buwang misyon upang tuklasin ang malalim na dagat malapit sa Alaska.
Thank you for watching, and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.